Gusto mo na bang matutong mag-drive? Ang unang hakbang ay ang pagkuha ng student permit mula sa L T O. Sa video na to, tuturuan kita step by step kung paano mag-apply ng student license dito sa Pilipinas. Simulan na natin. Una, anong-ano ba ang mga kailangan? Applicants must be at least sixteen years old and above. Presentation of original and submission of one photocopy of birth certificate and marriage contract for married women from the Philippine Statistics Authority. Number three, kailangan po natin kumuha ng medical certificate na galing po sa L T O accredited medical clinics. Number four, certificate of completion of fifteen hours of theoretical driving course by L T O accredited driving school centers. One photocopy of any issued I D with photo and signature of the applicant. Pwede po yung school I D. For applicants below eighteen years of age, kailangan po natin ng notarized affidavit of parents or guardians consent and two photocopy of valid government issued I D. For, for applicants, need po natin ng presentation of the original and submission of one photocopy of passports with entry date of at least one month and visa duration of six months from date of application. Additionally, kailangan din natin ng valid I D, P C A birth certificate or passport kung wala, one by one or two by two I D picture if required sa branch, pero dalhin nyo lang din. Kailangan mo din matapos ang fifteen hour theoretical driving course. Makukuha mo ito sa mga accredited driving schools ng L T O at pwede rin sa online sa L T O. Ang T D C natin ay naglalaman ng fifteen hours of seminar, three sessions, five hours per session, and every session ay may exam. Kapag kumpleto na ang requirements, ito na ang step-by-step process ng pag-a-apply. Step one. Pumunta sa L T O Licensing, Licensing Center. Pumunta sa pinakamalapit na L T O office. Mas mainam kung maaga ka para iwas pila. Kumpletuhin ang A P L form o application form. Hihingi ka ng application for permits and license, also known as A P L form. At lagyan ito ng impormasyon base sa kukunin nyong lisensya.
Step number three. I-submit ang mga dokumento. Ibigay ang form, valid I D, T D C certificate, at iba pang requirements sa evaluator. Doon, kukuha ka na lang ng photo and signature capture. Kapag verified na ang documents, ipapatawag ka para sa picture taking at digital signature. Step number five ay ang payment. Dito ay magbabayad ka na ng mga payment or fees na ginamit. Ito ay nagpepresyong two hundred fifty pesos at six hundred pesos para sa medical certificate. Step number six, ito na ay ang pag-release ng student permit. Hintayin ang tawag para kunin ang iyong student permit. Usually, on the spot ito makukuha. Reminder lang, bawal magmaneho mag-isa gamit ang student permit. Kailangan may kasama kang professional or non-pro driver license. Valid ito for one year pero after one month, pwede ka nang kumuha ng non-pro license basta pasado ka sa practical exam. At ayun, sana nakatulong ang video na to para makapagsimula ka sa pagmamaneho. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment, kung may tanong ka, mag-comment at mag-subscribe para sa iba pang helpful na videos. Ingat sa daan!